Also, Kong, di ba marami tayong mga OFWs din dito? Actually, I don't know if there some of them are citizens. Eh kasi nakapangasawa na rin mga Palestinian, yung iba mga Jewish. Ano po yung kalagayan nila pagdating sa ganito, pag sa ganitong usapin? Ano po ba ang kanilang, o sino po ba ang pwedeng tumulong din sa kanila? Filipino rin po ba or from Israel na rin po?
So, lilinawin natin, Franco, sa kasalukuyan sa Israel, there are around 30,000 na mga Filipinos na nagtatrabaho and including overseas Filipinos. So, hindi po ito lahat ng 30,000 are considered migrant workers. Yung mga iba po dyan are other Filipinos, kagaya po ng binabanggit mo, na nakapangasawa ng mga Israelites.
Yeah.
Opo.
Palestine.
Or pagdating naman sa Palestine, wala po tayong migrant worker dyan. Walang OFWs sa Gaza.
Wala po.
Ang meron po tayo are 137 Filipino women na nakapangasawa ng mga Palestino.
Not OFWs.
Opo. So these are not OFWs. Perhaps, mga dati siguro yung mga OFWs na nakakilala before they transferred there, before they migrated dito sa Gaza. So doon sila nakatira. Itong 137, syempre dahil ongoing po talaga dyan yung labanan. So, most of them are at risk. So, dito sa 137 na ito, so far ang nagpahayag nung nakaraang araw ng kanilang desire through DFA ng kanilang pag-uwi, ma-repatriate sa Pilipinas ay 70 na. So 70 out of 137. But of course, there are challenges how you make sure that they can be able to be repatriated. Dito naman po sa nasa Israel, ulitin po natin, doon sa 30,000 po na yon, ang nandun po sa conflict zone is around 5%. So that's around 1,500. And this around 100, 1,500, this is composed primarily of migrant workers, ito yung mga caregivers, pero mayroon din po dyan na nakahalo ng mga nakapangasawa rin. Opo. So, yun po, sila po yung focus po ng kailangang suportahan. Of course, maring kinakabahan po yung marami sa mga kababayan po natin, pero not necessarily na porke nasa Israel ka, kaya yun yung kailangan nating i-clarify. Not necessarily na porke nasa Israel ka, at risk ka na, mataas yung risk. Not necessarily. Parang ganyan din na yan sa Pilipinas noon kapag may mga labanan noon sa Mindanao, Kapag pinag-usapan labanan sa Mindanao, paglabas na ng news sa Pilipinas, ang tinutukoy lang Pilipinas.
Marawi.
Hindi na nila in-identify na isang area yon. So, ang tingin po ng mga tao, ay, nasa Pilipinas yan, magulo yan. But it may not necessarily be true kasi yung labanan is confined in a specific area.
Southern Israel.
Opo, southern.
Yes.
Same here, southern din, dito sa southern portion, kung saan it borders dun sa Gaza. So yun dun po yung kasalukuyan po na labanan ngayon. But of course, hindi natin tinatanggal yung possibility na kung mag-escalate fully, eh, maaaring ma-involve yung kabuuan. Pero sa kasalukuyan, yan po yung concern. That's the focus ngayon, yung area na malapit po doon sa border.
Pero Congressman Ron, meron na rin pong reports na there is conflict in the northern part of Israel between the border of Israel and Lebanon with the group of Hezbollah. Meron po bang updates regarding po dyan?
Napakaganda nung tanong mo, Miss Sarah. So far, hindi po yan na-consider pa nung nagkaroon po tayo ng pagdinig. Pero kinukonsider nga rin po natin yan. At tinitingnan din po natin na baka nga yung escalation na tinitingnan natin nung una, doon lang sa south na bordering Gaza. Pero ngayon, mayroon na rin isang portion. And ibig sabihin po niyan na lumalawak yung at lalong nag-escalate itong labanan po ron. Kaya kailangan po talaga na bantayan. Kaya napakahalaga talaga itong binabanggit din po natin na pag-create ng interagency na ito sapagkat sa proposal po natin, Miss Sarah and Franco, ang sinasabi natin, hindi lang po ito primarily ng DMW, ng DFA, of course, yan yung joint, yan sila yung mangunguna po talaga. But we really need the DND, Department of National Defense, kung saan nandyan po yung AFP po natin. Kasi kung kakailanganin po na i-airlift yung mga kababayan po natin, ang may kakayanan po niyan would be the AFP. Kasi mayroon po tayong C-130 kung kakailanganin na ipadala po yan or other assets, military assets, meron po sila. Kaya mahalaga na it's an interagency yung binabanggit po natin from our perspective. And of course, kasama rin po dyan ay yung ating ambassador doon sa Israel na tumutulong at kasama rin naman po natin nung nakaraan sa pagdinig. And nandun din po yung ambassador natin sa Cairo, Egypt, sapagkat meron silang jurisdiction related po naman doon sa lugar ng Gaza and sa Jordan. Kasi doon naman sa border, kabilang side naman. So sila po yung tumutulong para magbigay po ng mas malalim na appreciation, mas malalim na intelligence. And syempre, doon sa binabanggit po natin, kailangan po natin, sabi ko, isama rin po ang DICT. Bakit mahalaga yung DICT? Information Technology. Kasi kailangan po nating ma-reach out immediately yung mga kababayan po natin. All means of communication dapat ini-explore po natin. Mayroon po tayong social media, mayroon po tayong cellphone, mayroon po tayong iba't ibang WhatsApp, et cetera, et cetera, na ang makakapag-support po talaga niyan, yung information backbone would be DICT. Kaya mahalaga na nandyan sila. Meron po tayong sinasabi ko, isama rin po ang NICA. Ano yung NICA? Ito yung National Intelligence Coordinating Agency. Kasi kailangan natin ng intelligence. Kasi napansin ko nung sa pagdinig, at yun yung comment ko nga, Miss Sarah and Franco, kadalasan po doon sa information nanggagaling po sa mga kababayan po natin, which is very good kasi yung Filipino community are providing appropriate information sa ahensya ng pamahalaan natin. Pero hindi kulang yon kung yun lang yung pagbabasihan mo.
Diba? Kailangan mo talaga, kasi when it comes to military intelligence, hindi manggagaling doon yun. Kasi yung pananaw nila, syempre, kung hindi mo naman alam na magkakaroon ng pagbobomba, quote and unquote, syempre, ang feeling mo safe ka.
Yeah, correct. Yeah, correct.
So kapag tinanong ka, di ba, nag-comment, sinurvey sila ng DMW or ng OWWA, kumusta kayo dyan?
Yeah.
Anong sasagot mo? Okay naman kami rito. Di ba?
Yes, correct.
Kasi yung information that you're getting is limited.
Yes.
Hanggang doon lang what you see.
Actually, maganda yun. Yeah.
Opo. Kaya sabi ko, isama natin yung intelligence community. Dapat alam natin, kaya tinatanong ko rin, ano exactly yung ginagawa ng ibang bansa?
Yeah.
Dapat alam din natin yon.
Yeah.
Kasi
Kasi dyan sila eh. You should have the foreknowledge of the situation there. So at least we can give the information right away to the Filipino community there in Israel or wherever that the possible triggering ng attacks. Ayun ang kailangan natin, na makapag-advise agad tayo. Hindi lang yung Israel government, but also it's of course, importante talaga ang intelligence coming from the National Intelligence Coordinating Agency, Kong.
Tama ka dyan. Kasi, of course, sasabihin nila sa atin, may commitment, mayroong assurance yung Israeli government.
Yeah.
Given yun. Kasi it's your government.
Yeah, of course. Correct.
So, they would really assure. But ang kailangan mo ngayon, it's a multigamut of information.
Yeah.
Hindi lang po pwede na nanggagaling sa isa lang yung information mo. Kailangan yung mga nakapaligid doon, alam mo rin yung how accurate.
How accurate yung mga
Ang tawag nila dyan sa hospital, triangulation eh. Merong ano, na tinatriangulate mo yung information. So you use various sources of information to come up with a more accurate picture.
Right.
Of course, may information ka from media, may information ka sa mga tao, may information ka from other diplomatic corps, government agencies.
Government agencies.
But more than our government agencies, kailangan nakakonect sila doon para we'll be able to come up with a more appropriate response. Kasi ang concern ko po dyan, baka mapag-iwanan tayo.
Correct.
Yes.
Di ba? Baka, well, umuwi na raw po yung mga ibang mga lahi. Well, of course, it's still voluntary. Wala naman pang sa ngayon nag-execute ng mandatory na evacuation. Pero, based sa news, ay nag-umpisa na po sila na umalis po doon. Pero tayo, baka we may taking our time. Di ba? Eh, at the end of the day, for every life, that's so important, that's so valuable. Kaya yun yung pinanggagalingan natin dito, Sarah, Franco. But at the same time, ang natutuwa nga naman tayo dahil inassure naman tayo ng mga ahensya ng ating pamahalaan na everything naman ay talagang inaasikaso nila. Kausap din natin yung ambassador ng Pilipinas sa Israel, ambassador natin sa Egypt, ambassador natin sa Jordan, and they're saying one thing, that they're really in contact with other diplomatic corps in order to come up with appropriate response ng ating gobyerno.